Yon, what's up mga kalbo? Gusto ko lang paliwanagan to si kaibigan, ano. Medyo hindi yata tuwid yung pag-iisip nitong taong to, ano. Malakas lang kasi talaga loob niya kasi dummy account siya, ano, fake account siya. Pero still, alam naman natin na yung mga dummy account na yan ay meron talaga totoong tao sa likod niyan. So kaibigan, pakinggan mo to kaibigan, ano, itong video na ito. At mahalaga nga ba talaga ang pagsusuot ng maayos na damit tuwing magsisimba o kaya naman sasamba? Panoorin mo to kaibigan, hindi po INC ang magsasalita, ano po, Catholic po.
Mahalaga nga bang magsuot ng mga formal na kasuotan kapag tayo ay nagsisimba? Ang tanging sagot po dyan ay opo. Kapag tayo po ay pumapasok sa isang simbahan, hindi lang po tayo pumapasok sa isang establishmento. Bagkus pumapasok po tayo sa tahanan ng Diyos. Kaya napakahalaga pong magbigay tayo ng respeto at paggalang pag tayo po ay sumasamba sa Kanya. Halimbawa na lang po mga kapatid po natin sa ibang pananampalataya. Ang mga kapatid po natin sa iglesianicristo, Jehovah's Witness, Latter-day Saints, Born Again at iba pa. Kapag sila po ay may samba o pagpupulong, napaka-formal po ng kanilang mga kasuotan. Yung iba pa nga po naka-coat and tie pa. Tayo lang po at ang mga Katoliko ang may mga nagsisimba na nakatsinelas, naka-shorts, naka-jersey, nakasombrero at kung ano-ano pa. Pag po ba kaharap nyo ang principal ng school nyo o boss ng kumpanya nyo, magsi-shorts and jersey din po ba kayo? I'm sure magsusuot po kayo ng something formal. Ganun din po sa pagsisimba. Dapat maging formal po at disente ang ating kasuotan dahil si Lord po ang kaharap natin kapag tayo po ay nasa simbahan. Maintindihan naman po siguro ng Diyos kung hindi po makakasunod na maayos sa dress code ang mga kapuspalad po nating mga kababayan. Pero kung kaya nyo naman po, at least sumunod po tayo. Magsuot po tayo ng may sleeves na pangitaas, pantalon at sapatos. Huwag po yung parang nasa bahay lang at huwag din po yung masyadong revealing na. Hindi po fashion show ang simbahan. Kaya to conclude all of this, sana po kapag tayo po ay magsisimba at papasok sa simbahan, maging formal, disente at maayos po ang ating pananamit at kasuotan. Yun lamang po at sana may nakuha po kayong impormasyon sa videong ito na maaari niyo pong gamitin kapag kayo po ay magsisimba upang tumungo po tayo sa isang mas organisado, disiplinado at maayos na simbahang Katolika. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa panonood. Pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal.
So yan kaibigan, ano, simpleng paliwanag lamang yan at hindi na nga iglesianicristo ang nagsalita dyan, ano, mga kapatid nating Katoliko ang nagsalita dyan kaibigan. Simple lang pero sana naintindihan mo na importante ang pagsusuot ng formal na damit. Tsaka kaibigan, paalala ko lang sa'yo, yung pantalon at polo ay isang uri ng formal na kasuotan. Sinusuot siya kaibigan, ano po? Sinusuot siya para maging maayos ang pananamit ng isang tao. Maging formal siya tignan kaibigan. Okay? Yung polo at pantalon ay isang uri po ng kasuotan.
Okay po, sana na-gets mo, ano kaibigan. Kaya yung sinasabi mo kung utos ba ng Diyos yan, malamang utos ng Diyos yan. Huwag po tayong magtanga-tangahan at huwag po tayong maging mangmang o magpakamangmang ano, sa kapwa natin. Kasi unang-una, ang sinisira lang natin ay sarili natin kapag nagtatanong tayo ng mga ganyang kamangmangan, kaibigan. O talagang ang hangad mo lang ay mambuisit, di ba? Mangbuli, mangbash ng kapwa mo dito sa social media. Kasi halata naman na talagang nagtatago ka lang sa fake account. Ang masaklap lang dito ay nagpapakilala ka pa na isa kang makadiyos na tao, kaibigan. Masama yung ginagawa mo. So yun lang, sana kahit papaano may natutunan ka. God bless.